Hi guys, Boss B. So ayan guys, umakyat tayo ng bundok. Ayan. Pakita ko sa inyo yung lugar namin. Yan. Yan, si Boss B. So ayan, umakyat tayo ng bundok. Ang ganda. Oh. Ayan guys. Oh, diba? Ay, sarap tumira pag ganito, diba? Kita niyo yan. Oh, ganda. So ayan, kasama natin si Charm, yun, tsaka si King. So sila. So ayan guys. So, ayan, ganda, di ba? Oh.
Di mo mabilang-bilang to. Ang kapal lang ang mga puno, no?
Ganda. Ayan, ganda guys, no? Oh, yan. Ito yung barangay namin. Yan, pinagmamalaki ko yan. Oh, masarap tumira dito.
Pababa?
So ayan guys, pababa na kami. Yan, uwi na kami. Ayan, kasama ko si King, tsaka si Charm. Hoy, hi kayo sa video natin, dali.
Hi!
Ayan, yan, mabait na bata yan. Dito tayo. Ay. Kita niyo ba yan guys? Yan, tanawin namin sa Barangay Looc. Yan, ganda. Diba? Saan mo gusto tumira? Sa syudad o dito? Siyempre, ipipili mo dito, diba? Yan o. Papipiliin ka kung saan titira. Diba?
Ginapa kami damang tunog.
Yan. Oh, ay.
Cobra lang makita natin.
Up. Ay. Madulas, madulas guys. So mamaya ulit nag-video. So yun lang guys. Bye. Dito lang kami. Hanggang dito na lang, no? So yan yung barangay namin. Yan yung view. So bye guys.